Guys, good morning! Pupunta ako sa Talipapa. Bibili ako ng uh, uulamin namin. So, samahan niyo ako guys. Alis na ako guys. Nakabukas yung ilaw. Papatayin ko yung ilaw. Saan ba yung aking tsinelas dito? Hanap muna ako ng tsinelas. Ay, wala yung pares. Nasaan yung pares nito? Eh, ito na lang susuot ko. Guys, ito na lang susuotin ko. Nga, rin rin na. Dito ka lang. Hintay mo ako ha. Hintay mo ako rin. Ito yung sus- Ang ingay naman itong bike. Meron sigurong dapat lagyan ng langis para hindi umingay. <laughs> Exercise si Lolo. Andito na ako sa harap ng Talipapa, guys. Ayan, nakikita niyo yan. Maliit lang siya pero maraming taong bumibili dyan. <clears throat> Kahapon, sobrang daming tao. Kaya hindi na ako tumuloy na bumili sa kanila. Sa iba na lang ako pumunta. Maganda klase kasi yung karne nila dito guys. Hindi sobrang tanda. Kaya pag niluto mo, mabilis lang lumambot.
Ilang kilo?
Ay, kilo yung mana. Kala ko hindi mo kukunin eh.
Alis ka na?
Giniling ko lang ma'am na.
Ano ka?
Sa kwan pa, twenty.
Ito po, madam.
Ang na po. Buo sa te.
Ay, anak ko.
Ano yung sa kalasing mo siya, no?
Malaki pala yung baka.
Magkano to?
eight hundred sixty, ma'am.
Magkano sa baka?
Ito po.
Ha?
Baka po ma'am, ano po, four ten.
Ano sa?
four ten, four hundred ten.
Palaman.
Kalasin, tapos i-chop yung ano, bungo.
Pang ano siya, boss?
Oh, tapos ito. Ilocano to, ma'am.
Ay.
four hundred ten yung baka.
Pang, pang ano ma'am? Ah, crispy ulo.
Yeah. Ito pa. Oo na lang daw yung maskara.
Tanggalin.
Oo, tapos i-chop mo yung bungo. I-chop maliliit lang yung bungo, oo, hindi. Kahit malaki. Wait, ma'am. Okay na po siya.
two hundred fifty-eight. Oo, sige.
Ganyan lang po siya.
Oba, ako na lang maghiwa.
Oo. Ano pa pong dagdag natin, mami?
Ito na yung halaga ng aking pinamili sa bawat karni. one seventy-eight manok, two fifty-eight baka, three hundred four yung baboy.
Kotse ka, may dala kong kotse.
Magkano sa sibuyas ngayon?
one twenty po.
one twenty yung kulay white? one twenty daw yung kulay white.
Okay na to doon. Doon sa Lueta.
Okay.
Sa kilo, manang.
Pati yun, no?
Magkano? Ito?
Eight fifteen.
eight hundred fifteen.
fifteen. Opo.
Guys, eight hundred fifteen lahat yung binayaran ko sa aking mga pinamili. So, ang sukli ko niyan, one hundred eighty-five. Ay, yan na lang ang natitira ko sa one thousand pesos. Guys, dadaan muna ako doon sa nagtitinda ng walis. Kasi sira na yung walis namin. Wala na kaming gagamitin. Magkano yung walis tambo nyo?
one twenty.
one twenty.
one eighty, tsaka two twenty. Tatlong klase yan.
Saan dyan?
Yung mali, yung ano lang. Eh, ito sa unahan, ito. one twenty, two twenty to. Yung kulay blue yung one eighty. Isa na lang yan.
Makapal ba? Pwedeng ano? Salatin?
Ha?
Pwedeng salatin?
Sige, punta ka. Ayan, papasok ka.
<laughs>
Pili ka dyan.
Eh, one twenty. Kasing kapal lang ng one twenty ang two twenty. Yun na lang ano, one twenty ang kukunin ko ito. Sige, ito na lang. Ay, siya. Guys, ito pa lang niluluto ko. Beef steak. Baka, mamaya lagyan ko sibuyas. Ito na guys, may sibuyas na. Ang sarap-sarap na ang amoy. Tiyak, mapaparami na naman ang kain natin. Guys, tapos na ako nakapagluto ng lunch namin. Uh, nakaready na sa lamesa. Ready to eat na lang. So, kain na tayo guys. Dahil nagugutom na ang aking mga kasama. Yan guys. O, kain na! Sarap, Jamie. Sarap. Na.
Ganda ng almusal.
Hindi ko pinapabigyan ng karne si Jamie, baka hindi matunawan. So guys, kung nagustuhan niyo ang videos kong ito, keep watching na lang. Bye-bye!